Hi, good afternoon, uh, ladies and gentlemen. Uh, uh well, uh, una, may pasok. Tuloy po ang pasok. Huh? Aral kayo maigi, mga bata. Uh, salamat sa Diyos. Uh, we've been going around the city uh, the whole morning. And, at, uh, maliwalas naman yung kalsada. wala pa tayo nakikita ang uh, baha. Sana magtuloy-tuloy na. Mukhang uh, gumagana na yung effort ng mga barangay, DPS, MMDA, yung declogging o power drainage. At, uh, but uh, while we're having a bad day, no, not really a bad day, but a uh, challenging day dahil sa ulan, uh, sa weather, Oh, ito naman, may isang concerned citizen. Oh, I think blogger. Inaktuhan. Yan ang pinakamasarap. Inaktuhan itong dalawang traffic enforcer natin. Na nagtayo ng toll gate. sarili nilang kumpanya. May toll gate. Kitang-kita sa video na hinaharbatan, o kinokotongan uh, yung isang truck driver sa may lakso. Immediately, about 6 a.m. today, uh, I requested the uh, Director Dennis Viaje call the attention of these two imports. Now, nandito sa harapan natin, itong dalawang talongges na to, hindi po ito talongges na pakalat-kalat sa kalsada. Ito po tulonges ng gobyerno naman. Ito po bahagi ng pamalang lungsod ng Maynila. Kasama namin empleyado bahagi ng gobyerno ng ating siyudad. As I guarantee our people that we will not tolerate the old ways o nangongotong ng mga imporser kasi binidisiplina ko na ang kalsada. Nililinis natin. Dapat kami rin naglilinis, kami rin sa side namin. Okay, thanks to the concerned citizen na binidyohan, walang kawala. Oh, huli. Oh. Ngayon, nandito si Director Dennis Biaye ng MTPB. At itong dalawang ito nasa arapan nyo doon sa biktima. Ito naman po ah, para tuluyang magtinulahas doon sa biktima na truck driver. Inihikayat ko po kayong magpile ng complaint. Criminal complaint. Now, habang inihintay namin kayo, ito po ang aksyon ng pamalangungsod. Ngayong araw na ito, hindi na po sila bahagi ng gobyerno ng Maynila. As I have said and directed, one strike policy. Walang second chance. Hindi po ito magsyota. Relasyon na magsyota. Pwede magpatawad. Dahil eh, nagdidisiplina kami sa taong bayan. Tapos sarili namin, hindi namin madisiplina. Hindi naman peryo sa taong bayan. Ito na po, binawi na uniforme nila, ID nila, at ito po, tinanggal ng opisyal ng uh, direktor ng MTPB. Kaya ito ay maging halimbawa sa natitira pang 800 plus na traffic enforcer ng lungsod ng Maynila. People now, a days, ang taong bayan ay nagising na. Ang taong bayan natuto na. Ang taong bayan lumakas na ang loob dala ng inaalaw nating pakinggan at tayo'y maabot ng taong bayan at masabi sa atin ang pangabuso sa kanila. Oh. Kaya maging takdang aral to sa lahat ng kawani ng pamahalaan. Kapag kayo'y may inapi, inabuso, inargabyado, namamamayan, hindi kami mangingimi na kayo ay tanggalin at kasuhan. Yan ay maging aral sa ating lahat. Tama na yung may sweldo tayo. Okay na yun. Nakakarawas tayo. May bonus pa yung mga yan sa totoo lang in ko yan nung unang termino ko eh. Yung commission nila eh. They get the extra share. All they have to do is to assist and help people driving in the city of Manila. So, do sa netizen, thank you very much sa iyo sa iyong pagmamalasakit sa ating pamayanan at pamalang lungsod. And uh, sa ating mamamayan naman, sa lungsod ng Maynila. Ako po ay humingi ng pasensya sa inyo. Pagpasensya nyo na kami, o, hindi namin maibigay sa inyo ang perfectong gobyerno. O, hinihingi ko po ng tawad ang sitwasyon. Magkaganon man, umasa pa rin kayo. Kahit hindi namin ma-perfect ang gobyerno, Lagi namin ipararamdam sa inyo na may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Sa lungsod ng Maynila na masasamdala ninyo 24 oras. So muli, mga kababayan, nananawagan ako, patuloy niyong tularan ang ibang individual na ipinagmamalasakit ang ating lungsod. At ipinababatid sa amin yung mga abusadong empleyado ng City Hall ng Maynila. For now, this should be a lesson to everyone. Ano ngayon? A 18? Hindi pa kayo ano, masyado kayo nainip ha? Atat na atat kayo. Kakasweldo lang nung akis. Hindi pa tayo nag-iini. So, ito po. Muli, maraming salamat. Ulitin ko, as per our uh, in-house meteorologists, and a spare physical inspection of our roads. Nasukat po ni General Sukat, manipis ang ulap sa Maynila. Kalayan pati si General Sukat. Umabot sa kalawakan. May ambon, patuloy ang pagambon, walang baha, wala namang bagyo. Sa mga bata, mag-aral kayong maigi. While we care for you, we care for the your parents, uh, no, yung uh, pag-aalala nila, but we also care for your future. So, mag-ingat kayo sa pag-uwi. Aabatan namin ang aabatan ng panahon. So far, maaliwalas po ang Maynila pagdating po sa usapin ng kalsada. Yung panahon naman ay uh, nasa tolerable level pa. So it's just a normal rainy season of the year. Uh, Pagambon-ambon. But uh, having said that, we will continue to monitor the weather